Bago naging kilala sa pelikula ang pangalang Eseng, una muna itong sumikat sa mas masisikip at magugulong eskinita ng Tondo. Doon makailang ulit na napasabak sa panganib si Captain Moises Eseng Obligacion, isang pulis Maynila na kumapit sa simpleng pilosopiya: Hindi kailanman bibitaw sa tama kahit pa mas madali ang kompromiso. Ang palayaw na Eseng kwarenta'y singko ay hindi lamang tumutukoy sa kalibreng sandatang gamit niya. Ito rin ay tanda ng tiyak at disiplinadong marksmanship, isang kasanayang pinanday ng libo-libong oras ng ensayo at pakikitunggali sa mga notorious na sindikato at mga halang na kriminal ng lungsod. Kaya halina't ating balikan at mas kilalanin pa ang naging buhay ng pulis na binansagang Eseng ng Tondo na si Captain Moises Obligacion sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Police Captain Moises Obligacion noong ikaapat ng Disyembre taong mil nobesyentos trenta'y siyete. Lumaki siya sa isang pamilyang marunong sa hirap sa panahong bumabangon pa lamang ang Maynila mula sa pinsalang dulot ng digmaan. Sa ganitong realidad, hustisya at kaayusan ay dalawang salitang parehong napakalayo at napakahalaga. Ayon sa mga kwento ng kanyang mga kasabayan sa serbisyo, maaga pa lamang ay natutunan na niya ang disiplina. Pagtakbo tuwing umaga, simpleng arnis at karate sa bakuran at ang paggalang sa uniporme. Pagsapit ng huling bahagi ng dekada singkwenta hanggang unang bahagi ng dekada sesenta, napalapit siya sa landas ng pampulisya. Una bilang bagitong pulis na naglalakad ng beat sa mga papamilihan, pantalan at terminal. Dito nagsimula ang kwento ni Eseng bago pa man sumikat ang bansag na kilala ng lahat. Sa Tondo, unti-unting umusbong ang reputasyon ni Moises bilang mahusay na marksman, mahinahon, hindi padalos-dalos at laging huli ang gatilyo dahil inuuna ang negosasyon at mahinahong paghawak sa sitwasyon. Ang bansag na Eseng ng Tondo ay unti-unting dumikit matapos itong lumabas sa bibig ng mga kapwa niya pulis at intel. Malinis at eksakto siyang bumaril kapag wala ng ibang paraan, isang putok o isang bagsak at laging sa ligtas na direksyon. Sa panahong iyon, laganap sa Tondo ang smuggling sa pantalan, robbery hold-up sa pampublikong sasakyan at mga drug pusher sa palengke. Ang mga operasyon, madalas ay joint sa pagitan ng intel at patrol ang naging praktikal na silid-aralan ni Eseng.
Sa gitna ng nagliliyab na oil crisis at pagdagsa ng black market sa pantalan, tumindi ang pagnanakaw sa mga bodega sa paligid ng North Harbor. Sa operasyong kilala bilang Lambat, kasama si Eseng sa pangkat na gumamit ng surveillance mula sa bubong ng lumang bodega at covert na obserbasyon sa gabi. Nang mag-unload ang grupong pinamumunuan ng lalaking kilala sa alias na Terry, nag-flag down ang team. Ayon sa mga nakasaksi, walang pinaputok si Eseng. Sa halip, iniflank nila ang sasakyan. Sa huli, walang sibilyang nadamay. Noong dekada setenta, kasagsagan ng jeepney robberies sa Avenida at Rizal Avenue. Nahuli ang dalawang miyembro ng grupo matapos ang hot pursuit operation. Nasa manibela ang isang bagitong trooper. Nang sumanib ang unit ni Eseng sa tawag radyo, mabilis ang desisyon. Harangan sa dulo, ilawan at gumamit ng megaphone. Tumalon ang isa sa mga suspek at naglabas ng baril. Dito unang nasaksihan ng maraming bagito ang tinatawag nilang tahimik na putok ni Eseng, isang mabilis na indayog ng kamay, maikling tingin sa backstop at agarang neutralisasyon sa banta. Hinangaan ng mga kasama ang kanyang kontrol sa gatilyo. Hindi niya binuhos ang bala, kundi sapat lamang para pigilan ang peligro. Noong dekada otsenta, lumala ang bentahan ng ilegal na gamot at marijuana sa mga eskinita. Sa isang buy-bust sa palengke, na kadalasan ay nauudlot dahil sa intel leak o dobleng impormante, nag-utos si Eseng na Tier one huwag umasa sa baril. Boteng tubig at panyo ang dala para sa eye irritant distraction, isang lumang taktika para ma-disorient ang bantay bago sumunggab. Natapos ang operasyon na walang putok, anim ang nadakip, kabilang ang dalawang menor de edad na agad dinala sa social worker. Sa parehong dekada, laganap ang barilan dahil sa politika. Sa isang tensyonadong barangay fiesta, nagkapikunan ang dalawang kampo. Naglabasan ng baril at nagsigawan ang mga lasing. Ang unit ni Eseng, imbes na humarang na parang pader ay pumasok ng may paalalay. Pinaghiwalay ang magkabilang panig sa tulong ng mga kamag-anak. Pinatahimik ang tugtugan at pinaupo ang mga lolo at bata sa gilid. Kapag inuna mo ang musmos, lalambot ang loob ng matitigas. Wika ng mga kasama tuwing inaalala si Tatang Eseng. Sa gabing iyon, walang nasawi. Hindi lahat ng operasyon ay panalo. Sa isang warrant service sa gilid ng rails, na-ambush ang kanilang pangkat at dalawang kasama ang nasugatan.
Ayon sa veterano, tahimik si Tatang. Pinilit niyang alisin ang mga sibilyan sa linya ng putok bago nila inatake ang gunner. Tinamnan ng bala ang pader at doon tumugon si Eseng. Maingat sa anggulo at backstop kung may bahay sa likod. Gumamit siya ng tatlong hakbang na paglusob at patabingi ang posisyon upang kung sumadsad man ang bala, ito'y papaloob sa bakanting lote at hindi sa tahanan. Natapos ang barilan matapos ang mahigit dalawampung minuto. Ligtas ang mga sibilyan. Nakilala si Eseng sa maingat na paggamit ng baril. Laging inuuna ang pakikipag-usap, paghihiwalay ng mga tauhan para sa backstop awareness at containment bago escalation. Matapos ang raid, madalas siyang nakikitang kumakain ng kapit pandesal sa mga karinderya ng Tondo. Kinakausap ang mga matriarch ng komunidad at ang kabataan. Para sa kanya, ang tiwala ang unang pinoprotektahan. Kapag nasa iyo ang tiwala, kusa nang dumarating ang impormasyon. May mga larawang nagpapakita kay Moises Eseng Obligacion na kasama si Alfredo S. Lim sa pampublikong seremonya noong dekada otsenta. Patunay na kabilang siya sa nangungunang hanay ng Maynila sa panahong iyon. Sa mga post at alaala sa social media, sinasabing pinarangalan si Eseng bilang kabilang sa ten Outstanding Policemen of the Philippines sa Quirino Grandstand. Gayunpaman, wala pang opisyal na record na nahuhugot mula sa panahong iyon, kaya itinuturing itong uh, alaala ng komunidad na pinatotohanan ng marami sa bahay. Hindi captain ang tawag sa kanya kundi tatang, isang ama na tahimik, mahiyain sa papuri, ngunit mahigpit sa oras. Maaga siyang umaalis, huli umuuwi. At kung uh, minsan ay dumaraan pa sa simbahan bago umuwi kapag mabigat ang operasyon. Sa hapag, dalawang aral ang paulit-ulit niyang itinuturo. Una, huwag kang uutang ng tiwala na hindi mo kayang bayaran. Ibig sabihin, huwag mangako kung hindi kayang tuparin, sa trabaho man o sa pamilya. Ikalawa, ang tapang ay hindi lakas ng kamay kundi tigas ng loob na lumingon sa mukha ng kahinaan. Ito ang paliwanag niya sa kontrol sa gatilyo. Ang totoong tapang ay kakayahang magparaya sa lakas kung hindi kailangan ang putok. Pagsapit ng dekada nobenta, unti-unti nang lumiit ang bilang ng mga operasyon na direktang sinasalangan niya bilang bahagi ng paglipat sa tungkuling magmentor sa mas nakababatang pulis. Noong ikalawang araw ng Hulyo taong mil nobesyentos nobenta tatlo, pumanaw si Moises Obligacion. Sa kanyang nicho, nakaukit Captain Moises Eseng S. Obligacion, Eseng ng Tondo, parang resibong opisyal ng pamanang naiwan, isang palayaw na naging simbolo ng maingat na tapang. Tapang na may pag-iingat. Sa panahon ng social media kung saan minamahal o hinuhusgahan ang pulis sa isang viral clip, mahalaga ang modelo ni Eseng, kontrol sa puwersa, pag-iwas sa sibilyang madadamay at malinaw na pamantayan kung kailan lamang hinuhugot ang baril. Komunidad bilang katuwang, hindi hadlang. Para kay Eseng, asset ang mga nanay sa tindahan, mga barker sa terminal at mga kabataang tambay na gustong umiwas sa gulo, sapagkat impormasyon ang dugo ng epektibong pagpapatupad ng batas, integridad sa maliwanag at madilim. Sa harap ng suhol at sa gitna ng takot, nananatili ang tuwid na loob. Hindi man nakasulat sa opisyal na pahayagan ang bawat pagtanggi sa lagay, nakaukit ito sa alaala ng komunidad, pamilya bilang unang duty. Sa dulo ng araw, ang pulis tulad ni Eseng ay asawa, ama at kapatid. Para sa kanya, ang pag-uwi ang tunay na sukatan ng tagumpay na kumpleto ang operasyon at ligtas na nakauwi ang lahat. Ang alamat ni Eseng ng Tondo sa pangalang Moises Obligacion man o sa pelikulang Eusebio Natividad, sa ay hamon sa bawat alagad ng batas ngayon, maging marunong magtimpi at marunong lumaban. Sa harap ng bagong anyo ng kriminalidad gaya ng cybercrime, droga at human trafficking, mananatiling mahalaga ang tatlong salitang iniwan niya: disiplina, dangal at diwa ng paglilingkod sa bansa. So ngayon, alam mo na ha,